Hi guys! Magandang araw sa inyo. Gawa lang ako ng video. May kasamaan kasi ako nagtanong kung ano ba yung pagkakaiba ng trabaho ko bilang nurse dito sa Saudi Arabia at sa Pilipinas. Kauna-unahan, nagtatrabaho ako dito bilang I C U staff and then sa Pilipinas is general ward. Yun yung una ng pagkakaiba. Regarding naman sa trabaho, ano ba? Ang napansin ko lang sa Pilipinas is meron tayong lab technician. Dito, meron din but they are not coming. Hindi sila pumupunta sa area namin. Kung sa Pilipinas, sila'y nanguha ng sample, any sample yan or et cetera, blood C S man yan, C B C chemistry or coagulation. Dito sa Saudi Arabia, kami yung nangunguha. Kahit ano pa yan, basta regarding sa blood. Then, ito pa pala, sa pag-check ng R B S, blood sugar level, di ba merong lab technician siya yung pumupunta sa room para manguha Q one hour man yan or Q one hourly man yan or any time. But here in, um, Saudi Arabia, kami yung nangunguha. And, uh, regarding naman sa blood gas, pag venous, kami yung nangunguha dito. But, uh, meron ding arterial, uh, arterial blood gas. R T yung nangunguha talaga dito, but depends with the situations kung urgent, stat, or busy yung R T, kami yung nangunguha. Sa Pilipinas, R T talaga ang nangunguha kahit anong blood gas yan. Regarding naman sa medication, may pharmacy kami dito from seven A M to three P M. Siya ay nangongolekta ng mga gamot kasi dito upgraded naman na. So pagka-enter ng gamot ng doktor sa system, automatic yan na mapapasa sa pharmacy tas magpe-prepare sila. But there's a time na pagka three P M, wala pa rin yung gamot mo, merong mga nurses. Kahit may pasyente is meron silang bedside assignment na maging P H one, P H two, ganyan. Sila yung nagpa-follow up ng mga pending na gamot. Kung sa Pilipinas, kapag order ng doktor, kasi nga manual, handwritten lang yan, meron kaming papel para siyang resibo. Um, dadalhin namin sa pharmacy, lahat ng mga kailangan namin, kukunin namin doon, tapos dadalhin namin sa pasyente. And then dito kasi maraming stocks. We don't need to go to pharmacy just to take a normal saline, syringe, or something. Uh, maliban sa gamot, meron kaming stock dito sa aming area. Mga gamot lang yung kinukuha namin sa pharmacy. Uh, regarding pala sa, um, another gamot is yung nebulization. Kasi sa Pilipinas, R T yung nagbibigay ng nebulization. Pero dito sa amin, kaming mga nurses ang nagbibigay. And sa, ayun pa, E T T. Ang alam ko at, uh, R T yata yung gumagawa. Hindi ako sure. Kasi dito sa amin, kaming mga nurses ang nagsisecure at gumagawa ng E T T sa pasyente. Regarding sa antibiotic, ayan. Sa Pilipinas, binibigay sa amin madalas is powder. Kami ang nagde-dilute. At madalas, pinupush lang namin yun, medyo slowly nga lang. And dito, kapag nag-order ng antibiotic, it depends. Madalas naman, diluted na siya. Diluted from pharmacy, so less trabaho na siya. But merong special din na order na kailangan powder na mismong nurse na yung magde-dilute or yung doktor na yung bahalang mag, uh, kung bahala kung ang paano niya ibibigay yung gamot.
Pero kami pa rin naman yung bibigay. It depends with, with the instructions or order ng doktor. At syempre, sa Pilipinas, kasi nga working ako doon na sa general ward, uh, madalas stable naman yung pasyente kasi nga ward, 'di ba? Kapag may procedure, uh, kami, kami yung nagdadala sa x-ray, sa ultrasound. Yon dito, kasi nga be working ako sa I C U be, so ang pasyente may E T, uh, E T T, intubated or tracheostomized. And kailangan namin may kasamang doktor, R T, at meron din akong kasama kong kapwa nurses para in case na merong mangyaring emergency, nandun ang team. Sama-sama yung team. Minsan may kasama kami palang porter sa Pilipinas. Kung hindi busy yung porter, sinasamahan nila kami. Sa, uh, sa ward sa Pilipinas, syempre sumisigaw pag may code blue. Sa amin sa I C U, no, di na kasi nga I C U. And, uh, ano pa ba? Syempre, sa I C U din, pwede ka magbigay ng mga emergency medications based on the A C L S and B L S na training mo. Basta may training ka. Doon kasi sa, um, sa Pilipinas, syempre ward, hindi ka basta-basta makakapagbigay ng gamot nang walang order ng doktor. Ano pa ba? So, yun lang as of now. Kung may mga question kayo, just message me. And, um, at nga pala, baka mabash ako. It, itong mga sinasabi ko based on my experience. So, iba-iba tayo ng protocol, iba tayo ng rules and regulations sa pinagtrabahuan natin. So, ito, based on my experience sa Pilipinas as a ward staff, then here, uh, here in Saudi Arabia as an I C U staff. So, yun lang po. Salamat sa panonood.